Hit.
Hit pa rin.
Kanan konti. Hit.
May pinahiram sa akin na M16A1 Enhanced Rifle na nilagyan ng Seymour sights. Ang ganda ng Seymour, luma na ito eh. Pwede siya battery, pwede rin siya backup iron sights. So, in this case, nilagyan siya ng front sight na flip up. Then, nilagyan din siya ng Filipino-made silencer or suppressor. Tingnan natin kung pwede na ba ito pang laban doon sa mga terorista. Hindi natin gagamit ng earmuff dahil naka-silencer tayo. Tingnan natin. Target natin is 100 meters. Meron tayong 12 by 12 na plate. So gagamitin natin ang flip up sights. Okay.
Hit.
Hit pa rin.
Kanan konti. Hit.
Uy, ganda.
Hit. Panjin. Baba lang.
Baba.
Konti lang, sir. Hit. Hit. Hit, sir. Hit. Mataas konti, sir. Hit. Gitna, sir. Baba, sir. Baba, sir.
Pupunta tayo dito sa kabilang target. Meron tayong target dito. Doon. Taas. Tama kaya tayo. So that is close to 200 meters. Mas maliit ito. Aim low tayo dahil ano tayo, angle shooting. Ah! Woo! Sarap. First shot.
Konti lang. Right pa rin.
Ano?
Walang indication, sir. Kaliwa, sir. Kaliwa, sir. Kanan, sir.
Come on, man.
Kinabahan na tong target na to kasi haging-hagingan.
Mga 3 inches lang yung ano, sir.
<laughs>
3 inches, 3 inches lang, sir.
Hindi stable yung ano niya. Hindi gagandahan yung kanyang flip up sight sa front. Kaya ganyan.
Taas. 1 o'clock, sir. 3 o'clock, sir. Hit! Gitna, sir. Hit! Gitna, sir. 3 o'clock. Hit. Baba, sir. Hit! Gitna, sir. Baba, sir.
Ha! Maliit ang probability. And, yo, usok! <laughs> Sabi usok, 30 rounds lang yun. Pero, init na sa kamay mo. Oh? Pero masarap ang pakiramdam kapag nakakaputok uli, nakaka-review. Ang nangyari doon, tingnan nyo. Kaya, para sa mga mahilig sa flip-up sights, hindi ganon kaganda yung ganitong flip-up sights. Kaya nga, ang flip-up sights ay only for backup purposes. Kaya BUIS, backup iron sights. Ginagamit yung ganito na mga sights kung ikaw ay merong kaganito, red dot sights o yung optics, at pwede naman lagyan siya kung ito ay pwedeng sa setup niya ay pwede mong doblehin. Meron kang iron, meron kang optics. Yan ang gamit niyan. Para in case na ma-knockdown ito, hindi na magagamit, meron ka pa rin sights that can be used for combat purposes. Yan, backup yan. Maubusan ng battery, may magagamit ka na sights. Yan ang kagandahan. Kung minsan kasi kung scope, gamit mo, yung mahaba, scope. Kunwari mahulog, o kaya mag-crack, hindi na magagamit, wala ka na makita, nag-dissipate yung nitrogen. Ang mangyari ay hindi ka na pwedeng makipagbaril, wala kang sights. Ang iba naman, nilalagyan dito doctor sights sa gilid, makipagbarilan sila naka-side, ganon. Dito nila nilalagay sa gilid. So meron din ganon na setup. By the way, silipin ko yung suppressor kung may nag-touch ba dito.
Wala. So kapag may mag-touch, mayroong tama sa gilid, ang ibig sabihin, hindi maganda yung baffle system na ang pag-exit niya nagta-touch siya sa gilid. Ah? Dito sa crown dito, magta-touch. <laughs> Pag magta-touch, makikita mo dyan, may ibang kulay. No? So thank you doon sa nagpahiram. Okay yung baril mo, walang problema. Ang masuggest ko, palitan natin ng scope and also muzzle compensator. Pwede na to. Pwede na panglaban to. Mayroon kang muzzle comp. Okay. Yan. Talagang veterano tong may-ari itong baril to. Veterano. Tingnan mo. Wala na, huh? <laughs> Tingnan mo itsura nito. Tingnan mo dito ah. Itong baril nito ah. Made in the Philippines under license from Colts Hartford, Connecticut, USA. There was a time in the 1980s na ang Pilipinas ay merong capability to produce the M16A1 under license of Colt. So dito sa Pilipinas yon, doon sa, ang kayang tawag Elisco eh, Colt Elisco. Doon yan sa Arsenal, doon yung kanilang assembly plant. Still reliable yung M16A1 even after how many years. Ang M16A1 ay unang na-introduce sa Vietnam late 1960s at nakibakbakan sa Viet Cong hanggang 1975. Yan, yung baril na kilala rin sa tawag na Black Rifle. So sa Pilipinas, bilang ally ng US ay nabigyan din ng ilang mga M16 rifles as part ng sabihin natin support ng United States of America sa Armed Forces of the Philippines. Ayos. Very good. Very good one. Kita-kita tayo sunod. Papalitan ko ng scope yan.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.